Nakikiusap ako na yung ating palakpak na lang bilang pagpapakita rin ng sama-samang pagkilos, uh, magsisilbing beat ko sa aking pagbigkas. Tayo daw lahat! Daw, may daw. Ang operative word ay daw. Sige, tayo tayo lahat. Tapos sabay-sabay tayo pumalakpak ng mabagal na beat. Yeah. Yung mga nakakaalam ng hook, edi sabay na lang tayo para habang nagpo-progress naman yung pyesa, magigets na siya ng iba pa. Sige, palakpak na lang po tayo.
Hindi ko ito alam galawin. <laughs> Eh, okay na.
Masyado mabilis.
Okay na, okay na.
Yun. Buka natin. Makatwirang maghimagsik. Ang maghimagsik ay makatwiran. Makatwirang maghimagsik. Ang maghimagsik ay makatwiran. Makatwirang maghimagsik. Ang maghimagsik ay makatwiran.
Makatwiran!
Makatwirang maghimagsik. Kaya medyo mahina pa, no? Kung tayo yung nabubuhay ng panahon ng martial law, hindi tayo papakinggan, no, ng mga kailangan makarinig sa atin. Kaya laksan pa natin, tapos gugora na ako. Makatwirang maghimagsik!
Himagsik! Ay!
Makatwirang maghimagsik! Makatwirang maghimagsik! Makatwirang maghimagsik!
Himagsik ay makatwiran!
Magsasaka't kasama, walang lupang mapagtanan. Kung sinong nagpupula, walang bungang nakakamtan. Manggagawa, kawawa, ang sahod ay barya at kahit magsipag pa, sa anim na buwan sibak na. Kabataan sa karunungan ay kinakapos. Walang libreng edukasyon, hindi makapagtapos agrikultura ng bansa. Pero pagkain di secure, gutom ang kanayunan pati ang urban poor. Baryang-barya ang budget, panay sa kaltas. Kuwit daw ang daan, lakad na may paatras. Pamatay ang antas nitong nagaganap na krisis. Kaya't bayan na ang gaganap na tagapaglitis. Bato-bato, talo ang gunting sa bato. Sa walang habas na pagtabas, tugon ay kamao. Progresibong kolektibong, walang katatakutan sa lagin. Baklasin, kawalang pananagutan. Makatwiran ng maghimagsik!
Ang maghimagsik ay makatwiran!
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 Ito'y tugma ang mga kabayan sa tugtog ng digmang bayan. Makapagpaglaban ng bugbog na taong bayan hinahayag kung bakit nag-aklas ay makatwiran huwad ang kapayapaan, tibungan ng tunggalian. Kaya't mga kasama sa iba't ibang sektor, sa kanser ng lipunan ngayon nagsisilbing doktor. Sa kanya-kanyang larangan, dinudurog ang kalaban sa sama-samang pagharang, kinukuyog ang gahaman, tayo raw ay panggulo. Sa lipunan payapa, pero kung hindi tayo kikilos, sino nga ba kawawa? Tayo'y nagsisipag at nagsisikap naman, talagang hindi sapat ang pagbabagong individual. Sama-samang pakikibaka lamang ang solusyon. Panagutin ang may sala at ang may obligasyon. Nigiit ang katarungan at ang karapatan. Walang mali sa paglaban, may mali. Kaya lumaban. Makatwiran ng maghimagsik!
Ay makatwiran!
Makatwiran ang maghimagsik!
Ang maghimagsik ay makatwiran!
Makatwiran ang maghimagsik!
Ang maghimagsik ay makatwiran!
Makatwiran ang maghimagsik!
Ang maghimagsik ay makatwiran!
Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan!
Stand U P! Sa mas malakas, tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan! Stand U P!
Ito ang pinakamalawak na student formation ng pamantasan. Turo at susay pinantay na kasaysayan lumalawak, lumalakas linyadong samahan, naninindigan ang edukasyon ay karapatan. Arouse, organize, mobilize ang misyon para sa makabayan, makabasa at siyentipikong edukasyon. Gamit iba't ibang forma ng pagpapanawagan mula kapos hanggang kaya hanggang saan mang tanggapan. Abante, militante, walang preno-preno. Tuloy-tuloy ang pag-apoy kahit di buwan ng Pebrero. Alyansang lumalaban at di pagagapi, tunay na kaisang diwa ng masa, turing api, pagkat pambansa at sektoral na isyu ay kinikilusan. Tiniwalay ang U P sa krisis ng lipunan, ang partido ito lang ang tunay palaban, makabayang naglilingkod sa sambayanan. Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan! Stand
Lakas pa! Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan!
Tunay palaban!
Makabayan! Stand U P!
Maraming maraming salamat po muli. Ako po si Balakid, ako si Allen ng Sinag Bayan, Sinag ng Lingkod sa Bayan at Tabak. At ang Sinag Bayan ay proud member syempre ng Stand U P. Maraming maraming salamat po.